Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nakadetain pa rin sa Manila Police Station three ang kontrobersyal na drag performer na si Amadeus Fernando Pagente o PuraLukaVega matapos arestuhin ng otoridad sa kanyang tahanan kahapon. Ayon kay Vega, unfair o hindi makatarungan ang pag-aresto sa kanya dahil hindi umano siya nabigyan ng sapat na oras para isumite ang mga kinakailangang dokumento. Wala rin daw silang natanggap na subpoena dahil hindi ito naka-address sa kasalukuyan niyang tinitirhan. Inihain ang warrant of arrest kay Vega dahil sa immoral doctrines, obscene publications and exhibitions, and indecent shows sa ilalim ng Article two oh one ng Revised Penal Code. Kinundena naman ng mga kapwa drag artist ang pag-aresto kay Vega at iginiit na hindi krimen ang drag. Ilan din sa mga taga-suporta nito ang nagrally sa harap ng istasyon ng pulis kung saan nakapiit ang drag artist. Isang fundraising din ang isinagawa ng mga ito para maabot ang seventy-two thousand pesos na piyansang itinakda ng trial court para makalaya si Vega. Arestado ng Bureau of Immigration o B I ang isang Koreano na matagal nang pinaghanap sa kanyang bansa dahil sa telecommunications fraud. Ayon kay Immigration Commissioner Norman Tansingco, ang Koreano na kinilalang si Kang Hee-woo, thirty-five years old, ay inaresto sa Mabalacat City, Pampanga ng B I Fugitive Search Unit o B I F S U matapos ang limang taong manhunt at surveillance operations. Sinabi naman ng Immigration Protection and Border Enforcement Section o I P R O B S, si Kang ay mayroong dalawang magkahiwalay na warrants of arrest na issued ng Seoul Central District Court and Seoul Dongbu Central District Court sa pagkakasangkot sa telecom fraud. Inakusahan rin siya na miyembro ng sindikato ng Yong Jae-han Telecom Fraud na ayon sa otoridad ay pinaniniwalaang nakaloko sa mga biktima ng mahigit isang bilyong won o tinatayang seven hundred forty thousand U S dollars. Dagdag ni Tansingco, kasama si Kang sa Interpol Red Notice na inisyu noon pang twenty twenty-one. Nakadetain na si Kang sa Camp Bagong Diwa, B I Warden Facility sa Taguig City habang hinihintay ang kanyang deportation. Nasa blacklist na ang Koreano at hindi na kailanman pang papayagang makapasok sa Pilipinas. Nagprotesta ang ilang labor group sa harap ng Camp Crame sa Quezon City ngayong araw para kundenahin ang pagkamatay ng labor organizer na si Jude Thaddeus Fernandez. Ayon sa ulat mula sa Kilusang Mayo Uno, napatay si Fernandez ng Philippine National Police Criminal Investigation Detection Group o P N P C I D G sa kanyang bahay sa Binangonan, Rizal noong September twenty-nine. Ayon naman sa C I D G, nanlaban ang aktibista ng hainan ng search warrant, bagay na kinontra ng mga labor rights advocates. Paglalarawan nila, extrajudicial killing ang ginawa kay Fernandez. Patuloy pa rin ang fact-finding mission ng mga grupo para imbestigahan ang pagpatay sa unionista.
Naghahanap si Pangulong Ferdinand Marcos Junior ng isang konkretong plano sa coconut industry sa gitna ng target ng administrasyon na magtanim ng one hundred million na puno ng buko sa taong twenty twenty-eight. Sa isang statement, sinabi ng Malacanang nakipagpulong ang Pangulo sa mga opisyal ng Philippine Coconut Authority o P C A kung saan kanilang pinag-usapan ang proposed na massive tree planting project. Sa ilalim ng plano, tinitingnan ng P C A na magtanim ng twenty million hanggang twenty-five million na mga puno kada taon mula mga taong twenty twenty-three hanggang twenty twenty-eight. Ayon sa Pangulo, isa itong malaking oportunidad para palaguin ang naturang industriya lalo na't Pilipinas ang isa sa pinakamalaking exporter ng coconut products sa mundo na may export value na three point two two U S dollars noong twenty twenty-two. Para sa Kidlat News Updates, ako si Juan Miguel Soriano nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.